Harapin mo ang katotohanan. Ito na ang mga gamit mo. Pero sa bawat tingga na lalabas dito, siguraduhin mo para sa kabutihan. Simulan mo na ang pagbabago. Gampanan mo tungkulin mo. Sargento Del Valle.
Holy Mary, for us sinners, now and at the hour of our death.
Ang tindi ng dating mo, bata. Patay ka na. Pero buhay ka pa. Baka hindi mo alam, pader ang binabangga mo. Naunahan mo lang kami, ah. Yeah!
Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Putok mo! Putok mo!
Amen.
Sige!
Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever.
Bumalik ka rito!
Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven,
Bumalik ka! Bumalik ka rito! Bigyan mo ako ng dahilan bakit mo ako tinatalikuran! Iniiyak ba ako sa mga asawa ko?
most mercy.
Ha? O natutuwag ka?
In the third glorious mystery, we contemplate the descent of the Holy Spirit upon Mary and the Apostles.
Ha? Natutuwag ka? Hanggang dyan ka na lang! Sinabi na hanggang dyan ka na lang!
Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as in heaven.
Hindi ako pumapatay na nakatalikod! Pero bibilang ako ng tatlo! Kaya nakaharap ka!
Our daily bread, forgive us our sins, as we forgive those who sin against us.
O nakatalikod! Paputukan kita!
Do not bring us but deliver us from evil.
Isa!
Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Dalawa!
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Tatlo!
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hugo!
Oh, ayan na! Okay.
Alam ko nariyan ka! Sumuko ka na!
Hindi ba yan yun? Tago!
Walang mangyayari sa mga pinaggagawa mo!
Hindi ako susuko sa'yo!
Walang kinabukasan dyan!
Ang kulit-kulit mo! Masasayang lang ang pagsigaw mo! Sabi sa'yo, hindi ako susuko sa'yo!
Eh bakit ba ayaw mo sumuko sa akin?
Ang kulit mo talaga! Hindi naman kasi ako si Hugo eh! Bakit mo ako pasusukuhin?
Eh kung sino ka man, sumuko ka na rin!
Asan ka ba? Magpakita ka!
Heto ako!
O sige! Lumakad ka!
Teka lang, sandali.
Paputukan nyo!
Akala ko ba isusuko na kayo? Eh bakit pinagbabaril niyo ako?
Tama! Sinabi namin lumapit ka!
Tama! Tama! At wala kami sinabing susuko kami!
Mga anak kayo ng putakte!
Ano, ano? Patay! Why?
May dala akong regalo galing kay Mayor!
Alay mo! May regalo pa tayo!
Saluhin niyo! Jabong!
Dumating na mga backup ko!
Si Cooper, oh. Ba't nakasakay sa kalabaw?
Oh, oh, ay, ay, ay!
Cooper!
He! Hoy! Saan ka pupunta, ha? Akyat! Akyat!
Aray, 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 aray!
Akyat! Pasok, pasok, akyat!
Aray, Chan!
Akyat, sabi!
Ikaw kasi, ikaw, ikaw, may kasalanan.
Akyat! Ito pang isa.
Ikaw! Lalo ka na!
Buti nga sa'yo! Ang yabang mo! Ha?
Sige, pasok na yung mga kalabaw at kulong yung mga yan.
Oh. Sir.
Good work, Cooper. Talagang ikaw ang pinakamagaling na pulis ko dito.
Thank you, sir.
Hindi ka mukha ng mga ibang pulis natin dyan. Ang lalaki. Wala naman sinabi. Follow me.
Yes, sir.
O, Brando.
Dapat makuha agad ng warrant para ano, ma-raid nyo agad yung bahay, ha? Bukas siguro, sir.
Ano ba nangyari sa'yo? San linggo kang nawala. Kung hindi pa kita ipatawag, hindi ka pasisipot.
Mahirap ipaliwanag, sir.
Mahirap talaga. Dahil kung tutuusin, awol ka na. Ano ba talaga nangyari?
Hindi ko alam eh. Biglaan ho, sir.
Biglaan? O biglang yaman ang gusto mo?
Tinyente, sige na. Lakarin mo na yung dapat mong lakarin.
Sir.
Alam mo, Brando, ikaw ang dapat sisihin sa pagkamatay.